Ang mga commuters sa Hong Kong at Singapore ay sanay na sa ganito. Basta't sumakay ka ng subway, nangyayari ito araw-araw kahit na anong oras na natutulak ka ng kung sino-sino. Kaya nag-imbento si Siew Ming Cheng, isang design student sa National University of Singapore, ng Spike Away, isang vest na puno ng plastic spikes, panakot sa mga taong mahilig maniksik sa subway. Pero dahil masyadong kakaiba ang itsura ng vest na ito, ay hindi ito maisuot ng designer sa harap ng mga tao. Marami namang ibang paraan para takutin ang mga mahilig maniksik sa public transportation, gaya ng masamang amoy sa katawan o agresibong panunulak. Kapag hindi umubra ang mga ito, pwede ka ring umutot ng mabaho o magbitbit ng malalaking bag para hindi ka malapitan ng ibang tao. Pero dahil palaging puno ang mga subway at lahat tayo ay may nais na marating, mukhang kailangan nating matutong maging mapagpasensya para hindi tayo mabaliw. Kayo dyan, may iba ba kayong tip para maiwasan ang mga mahilig maniksik sa loob ng subway? Mag-iwan na lang po ng comment sa ibaba.